Alright, what's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa akin channel, welcome po sa pamilyang mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilya ito, subscribe nyo na yan, ganun lang kadali. For today's video mga friends ay bali, ay babalita ko lang sa inyo mga friends kahapon sa mga hindi pa nakapanood sa vlog ko mga friends. Bali, kakagraduate na, graduate nga si Ate Shai kahapon mga friends doon sa, ewan ko, hindi ko, nakalimutan ko kung anong building yun, anong pangalan nun. Basta yun na yun, doon sa lap, na, nasa Lapu-Lapu mga friends. Tapos, na nag-Jollibee kami, tapos, yun, uh, napasaya ko naman yung mga bata mga friends dahil bihirang-bihirang mangyari yun sa amin mga friends na lalabas kami halos buong pamilya mga friends. Ang hindi lang nakasama namin doon si Kuya B J kasi may pasok eh. Uh, pero dinalaw naman si namin si Kuya B J doon sa mall na pinagtrabahuan niya. Pero hindi ko na nalang kinuna ng video kasi baka bawal doon. So yun. At uh, na-amaze naman siya nung nakita niya kami lahat. Iwan ko, nag parang ano yung mixed emotion siya nun, yung parang natatakot siya na baka makikita sa kanya. Na, alam, pagkakaalam ko bawal yung pamilya pupuntahan yung kanilang ano doon sa mall mga friends, tapos lalapitan, bawal yun. Uh, yun yung ano namin, pero hindi naman kami nagtagal, hindi man umabot, hindi umabot ng siguro hindi umabot ng five minutes mga friends na pagkikipag-usap namin sa kanya. Uh, ano lang, kasi may biglang lumapit na customer sa kanya, nagtanong. So yun, hinayaan na lang namin kaysa unahan, unahin niya kaming i-entertain, eh nan, nandito naman palagi yun, nakat, dito naman nakatira yun. So, nap- napansin ko lang talaga sa pamilya ko mga friends na mga bata ko, pag nakalabas kami, kahit sino naman siguro na matutuwa talaga dahil hindi naman hindi naman palaging ganun. So, ang nangyari din sa akin mga friends, bali, sinipon ako mga friends, talagang sinumpong ako ng sipon, tapos uh, masakit pa yung ulo ko kasi alam mo yung alam niyo yung ano, hindi hindi kasanayan mga friends, yung lagi kang ano, yung umiinom ng malamig, tapos hindi naman kasanayan talaga, tapos eh, usong-uso kasi ano dito sa amin mga friends yung ice candy mga friends.
Malamig.
Oh, yun, ang daming ice candy na, tapos napapadalas laging niyayaya kami ng mga bata na bumili ng ice uh, ice candy. Uh, yun talagang, tapos uh, naulit pa kahapon nung kami nag-Jollibee mga friends, tapos sobrang lamig pa doon sa ano, doon sa Jollibee, sa loob ng Jollibee, sobrang lamig pa. Uh, Bali, ngayong Saturday mga friends, may paparating naman tayo na event mga, mga friends. Awa ng Diyos, maraming salamat at kinontak ako ng may-ari kanina. Sabi niya may event na naman daw kami ngayong Saturday. Sana yung panahon natin mga friends ay makikisama sa amin mga friends, kasi hindi rin madali sa para sa amin mga waiters ng catering mga friends sa pag meron kaming event, la-, lalo na pag malayo, malayo yung lugar. Kasi yung pag-transfer ng mga, well, ano, yung mga gamit namin, bali mababasa. Bi-, isipin nyo na lang kung mababasa kami kasi open naman yung sasakyan nila, mababasa kami. So sana hindi, hindi na lang magiging hindi maulan ngayong Sabado. So bago natin ituloy itong video mga friends, at sa ngayon kaming dal-, uh, na kami lang muna ni Shai dito sa bahay mga friends. Nandito lang kami sa bahay kasi uh, yung dalawa kong anak, si Ate Luby at saka si Ate Princess, ay uh, meron silang ano ngayon, uh, tawag Brigada Eskwela. Kasi malapit ang pasukan mga friends, ang pagkakaalam ko sa mga public schools at saka government schools ay magbubukas ata ng twenty-nine, uh, Lunes yun. Uh, medyo yan yung isa sa mga problema ko na isang malaking gampanin mga friends bilang ama, dahil maraming requirements yung mga kabataan namin, kabataan mga friends, dahil ano, papasok na, tapos alam nyo naman yung pag ano, yung bagong pasok, pagkakasimula ng school mga friends, uh, magkakaanuhan, anong tawag dito, uh, magkakairihan sa uh, mga may mga bagong bag, mga gamong gamit, ganun.
Meron na si Nami.
So yun yung mga friends, at uh, pinagsikapan namin, bumili kami ng mga bags para sa mga bata, pero hindi namin uh, bili lahat, hindi namin ma, anong tawag dito, yung marami kasing requirements mga friends, at uh, medyo mahal na talaga ang mga bilihin ngayon mga friends, lalo na ngayon talaga mga sa mga huling araw mga friends, sobrang ano na, mahal na mahal yung bilihin. So kung ano lang yung makayanan, uh, siguro may ano naman tawag nun, anong tawag dito, yung konsiderasyon para sa ganun. Alam naman ng teachers na nasa public schools, ayun. Ano yun? Ano to? Chicharon.
Sharon.
Ay, thank you.
Ay.
Oh.
Mm.
Nasa public schools yung mga bata namin. So, hindi hindi la- lahat kayang bilhin, so maiintindihan naman siguro nila.
It's so yummy.
Um, so ayan, nandito si Ate Shai Shai. Kahapon mga friends, balita ko lang sa inyo mga friends, hindi ko lang kinunan kasi bawal yun sa video mga friends na Si Ate Shai, ang mga ganitong edad kasi mga friends, yung program kasi nila kahapon sa graduation nila, ta sobrang tagal inumpisahan. Ah, siguro umabot ng mga dalawang oras kami doon sa loob. Kahit sabihin natin aircon yun mga friends, at alam nyo naman siguro na sa mga ganitong edad, ang itatagal lang nila, yung, yung magiging atentibo sila para sa mga ganong bagay.
吃上
Makukuha mo yung attention nila, full attention nila. Siguro mga ten, ten to twenty minutes. Ah, ma-, malayo na yung twenty minutes. Siguro ten minutes na, pinaka, pinaka ano na yan. Magiging atentibo pa yan. ten, ten minutes. Pagkatapos ng yung mga kasunod na oras na gan-, magiging boring na yun para sa kanila. So, napansin ko, ang daming umiyak, mga bata, kahit aircon pa yon kasi marami, ang dami kasi ano, ang daming tao, sobrang maliit yung espasyo na ginamit doon, yung kay ikumpara sa ano, yung lugar, talagang daming tao, tapos sobrang maliit, kahit sabihin nating aircon, yung nag nagkumpula, nagsiksikan yung mga tao doon mga friends. At pagkata, hindi na namin hinintay matapos yung ano, nakita niyo naman siguro sa video, na kung napansin niyo sa video, hindi na kami umabot doon sa closing remark. Pagkatapos ng natanggap ni siya yung ano niya, yung award, at umalis na kami.
两万。
Uh, nag-Jollibee na lang. <laughs> Yun, tsaka tiningnan kasi namin ang oras, mahapon na. At makulimlim pa yung sitwasyon, mga, yung panahon mga friends, na natakot naman kami na maabutan kami ng ulan bago kami umuwi kasi wala kaming dalang payong. At kasama ko pa naman yung mga lahat, uh, yung mga bata ko. So, yun. <clears throat> So, road to sa pina, sobrang lapit na po talaga uh, sa Pamilyang Mapagmahal F B, uh, Pamilyang Mapagmahal F B page ko mga friends. Sobrang lapit na natin sa five hundred subscriber mga friends, at patuloy pa rin akong magmamakaawa sa inyo at makikisuyo sa inyo na sana i-follow nyo pa yung Facebook page ko mga friends, uh, uh, Pamilyang Mapagmahal at saka Elly Alferez. At pagkatapos nyo manood doon, punta, punta naman kayo sa YouTube. Puntahan nyo naman yun, dalawin nyo naman yung YouTube channel ko mga friends. Uh, madali lang hanapin yan, Elly Alferez. At huwag kalimutan i-hit yung subscribe button dyan sa baba, at don't forget to hit the notification also para naman updated, magiging updated kayo sa mga bagong uploads ko mga friends. Sa mga interesado lang ha, ayoko namang, ayoko namang mamimilit. At ito namang channel ko mga friends ay hindi katulad ng iba na punong-puno ng prank, tapos punong-puno ng, ewan ko, hindi ko maintindihan mga tao mga friends, at natutuwa silang tingnan yung mga prank. Alam niyo naman yung prank, di ba?
Kumbaga, isang side ng ano yan, yung prank, isang side ng pagkunwari, yung alam natin na may masasaktan. Gustong gusto ng mga taong panoorin yung mga ganon, yung mga na yung vlog na sobrang halatang scripted mga friends. Ito namang <coughs> ito namang channel ko mga friends ay natural lang talaga mga friends na pangyayari sa pamilya ko at sa akin mga friends. Yun, yun yung sinishare ko. Ah, kumbaga reality T V show, parang ganon. <laughs> Reality T V show. Pinoy, Pinoy, Pinoy Big Brother lang ang pig. Hindi, talagang kung ano yung buhay meron kami, yan yung ibabahagi namin sa inyo. Na, depende na lang kung tatanggapin kami ng tao o hindi. Pero awa ng Diyos, meron namang kahit pa paano may nanonood naman sa video namin at may, may nagiging interesado. Tsaka magsha-shoutout lang ako mga friends sa mga solid supporter ko mga friend, kay Care Friends Bonset na palaging uh, nakaabang sa video ko. Maraming salamat talaga kay Remark Dumagit at sino pa ba sa, sa mga katropa ko na dyan sa Kabankalan, kay na sino pa ba, G P Canales, tsap, yun, tsaka kay Franz Baricos, kay Atan Alcojeres. Napaka sobrang dami, hindi ko kayang banggitin sa isang buong vlog mga friends. At sa mga kapamilya ko, uh, ano na rin, uh, shoutouts kay Evelyn Alfer, uh, Mahinay Alferez, kay Jocelyn Alferez, uh, Medilio Alferez.
Ma, ma, payam na ko.
Kasi ano eh, may mga nag-aasawa na eh. At saka shoutouts din sa panganay namin na matagal ko nang hindi nadalaw, kay Wilfredo Alferez, na yung tawag namin sa kanya ay ano lang, Dudong. Yun, Dudong. Bisayang Bisaya. Uh, yun, siguro yun lang muna ang maibahagi ko sa inyo mga friends, at maraming salamat sa panonood. If you like this video, just give this video a thumbs up. Uh, para naman, ano yun, dagdag, ano lang, uh, compliments para sa akin na malalaman ko na nagustuhan nyo yung video mga friends. Yun, malaking parte na rin yun. Sa, at sa mga hindi pa nakapollow sa F B page ko mga friends, sa mga friends ko sa F B na nagsiselebrate din ngayon, ngayong araw na to ng birthday. So, happy birthday sa inyong lahat. Kaming galing po sa pamilya mapagmahal at bukal po sa aking kalooban yan. Talagang sincere yan. So, yun, happy birthday sa inyo sa mga nagsiselebrate ng kaarawan ngayon. So, yun, hanggang sa muli mga friends, yun lang muna ang maibahagi ko sa inyo at maraming salamat sa panonood.